Hello guys, for today's video, magbibigay ako ng idea, tips kung ano yung mga wag na wag niyong gagawin pagdating nyo dito sa Hong Kong. Kung gusto nyong tumagal dito at matupad yung mga pangarap nyo para sa pamilya nyo. Syempre, hindi natin matutupad kung makakagawa tayo ng mali dito para maging dahilan na umuwi tayo or ma-terminate tayo, makukulong tayo dito or pauuwiin tayo ng government. So, kailangan talaga nating maging matino pagdating dito sa Hong Kong. So, magbibigay ako ng ilan na wag na wag niyong gagawin para may idea na agad kayo pagdating nyo dito. Hindi pwede dito yung kung ano na lang yung gusto nyo, kung ano na lang maisipan nyo, kung ano na lang gagawin nyo is okay lang. Kasi hindi natin ito bansa. Kailangan natin na sumunod sa kanilang patakaran ng amo at ng Hong Kong government. So, number one is huwag magtrabaho ng illegal dito sa Hong Kong. Isa na doon guys yung dito may mga nag-offer ng mga restaurant na pwede kang maghugas ng plato. Tapos after nun, babayaran ka lang, huwag kang pumayag. Kasi bawal yun. Kung sino yung amo mo, doon ka lang magtatrabaho. At syempre, kung yung amo mo ang nag-offer sa'yo, domestic helper ka, tapos offeran ka na, halimbawa may negosyo yung amo mo, kung offeran ka na magtrabaho ka doon sa restaurant na amo mo, or sa opisina, wag. Kasi, or sa kung may store man yung amo mo, kung ano lang yung nakasaad sa kontrata mo na trabaho mo, doon ka lang mag-stick. Magagawa mo naman yan, pero pag nahuli ka ng LESCO, ng police or taga-immigration man yan, eh, lagot. Hindi lang ikaw ang makakasuhan, pati yung amo mo. So, bawal kasi yan dito. Isa sa bawal ang part-time dito sa Hong Kong. Part-time na yung matatawag, kahit na yung amo mo pa yung may-ari ng establishment. Kasi hindi yun yung nakasaad na sa kontrata mo na trabaho mo. Ang nakasaad doon, DH ka lang sa bahay nila. Helper ka nila, hindi ka dishwasher doon sa restaurant nila or tindera doon sa shop nila. So, be aware kayo dyan. Pag nangyari yan, i-report nyo sa agency nyo kung ano yung may advice nila na dapat mong gawin. Kasi para hindi ka mapahamak. Mag-ingat din yung mga nagbebenta ng mga damit, ng mga bags, kung ano-ano pag Sunday. Kasi may mga nahuhuli din. Kasi bawal din yan eh. Kasi pag Linggo, may mga umiikot talaga yan na pulis na nanghuli. Hindi ka man mahuli ngayon, susunod na araw, susunod na buwan, taon, hindi ka talaga makakaligtas. Kaya kung pwede, umiwas na lang para for safety. Kasi hindi mo alam ang mangyayari pag nahuli ka. Kasi bawal yun. Number two is huwag kang magkalat. What I mean is, kung maglasing ka man, pwede namang uminom, pero moderate lang. Hindi yung hindi mo na kayang umuwi, makakadisturbo ka sa ibang tao. Kasi dito, pag nalasing ka, halimbawa lang nakatulog ka sa MTR station, nakatulog ka sa kalye, kung saan-saan man, or hindi mo na kayang maglakad, or Sumuka ka kung saan-saan, ang haharap na sa'yo yan is police. Hindi ay yung ibang tao tutulong sa'yo. Tatawag yan sila ng pulis para ligpitin ka. <laughs> Kakausapin ka, tutulungan ka nila kung anong pwede nilang mai-offer sa'yo. Pero syempre, ang kapalit nun, tatawagan nila yung amo mo para sunduin ka. <laughs> Or i-inform nila yung amo mo sa nangyari sa'yo. So, lagot ka. May mga amo na ayaw uminom yung helper nila kasi ayaw ng amo ng trouble. So, pag na alam nila na nagpakalasing ka dyan, naku, hindi natin alam pagdating mo kung ite-terminate ka or palilipasin ng amo mo, palalagpasin, pero yung trust ng amo mo is mababawasan na. So, alin lang yan sa dalawa ang mangyayari sa'yo. Pag yung pulis na yung ano sa'yo, nag-handle sa'yo pag nalasing ka. So, mag-ingat. Ang dami rin nag-viral dito na mga nalalasing na hindi na kayang umuwi, hindi na kayang i-manage yung sarili. So, kung nagha-happy-happy tayo every Sunday, control lang, moderate lang para ano, para hindi tayo mapahamak. Siyempre, number 3, hindi talaga yan mawawala na huwag saktan ang alaga kasi bawal yan dito. Pati parents na sinasaktan yung anak nila, pwedeng mag-report yung alaga nila or yung ibang tao. Lalo na pag may ebidensya. Pag yung alaga mo pumasok at nakita ng teacher na may mga gasgas or may pasa or anuman na ebidensya na makita sa katawan ng bata, iimbestigahan nila kung sinong may gawa nun. So, pag nalaman na sinasaktan mo or inaabuso mo yung alaga mo, pwede kang makulong. Kahit yung teacher mo mismo pwedeng magsumbong sa mga pulis. Kahit parents pa nung estudyante nila yung nag-abuso sa anak nila. So, dito, importante talaga yung rights ng mga bata. Pag yung mga parents dito, nagdidisiplina naman sa mga anak nila, pero ano lang, yung hindi sobra-sobra na tulad sa atin. Konting palo lang or pinagsasabihan yun, yung mga bata dito. Hindi. Mayroon din dito na parents na sinabi na kung mag-naughty siya or gumawa siya ng bad, pwede mong paluin or pwede mo siyang ganon, saktan. Kahit sabihin pa yan ng amo mo, wag mong gagawin kasi bawal yan. Lalo na pag nakita na rin ng ibang tao. Yung dito kasi pag yung Nakikita nila na pinapalo mo yung bata or sinasaktan mo or napapabayaan mo, magugulat ka na lang may pulis na sa harap mo. Iimbestigahan kung ano nangyari kasi pwede kang kasuhan ng kapabayaan or di kaya pananakit. So, mag-ingat kayo pag may alaga kayo. Dapat lagi kayong attentive sa alaga nyo. Hindi nyo pwedeng pabayaan yung alaga nyo kasi kung anong mangyari dyan, alaga nyo sa labas, kayo yung sagot nyo yan. Sa bahay man or sa labas, basta napabayaan yung bata, pag dumating na yung pulis, kailangan na yan imbestigahan. So, mag-ingat tayo. Ingatang huwag mag-viral. Kasi kahit anong galaw mo dito, kahit anong galaw mo dito ngayon, marami ng human CCTV <laughs> sa labas. Lalo na pag day off. So, ingatan natin yung mga kilos natin na huwag tayong gumawa ng mga kababalaghan na ikakapahamak natin na kasi maraming nagvi-video ngayon at pinupost. Maraming nagva-viral ngayon. Yung sabi nga na viral now, iyak later. <laughs> Pati tayo din mag-ingat sa mga pinupost natin. Kasi baka yan din yung ikapahamak natin. So, that's it for today's video, guys. Sana mayroon kayong nakuhang idea sa topic natin for today. Gusto ko lang mag-share sa inyo para lahat tayo dito happy, lahat tayo is tatagal, lahat tayo is, ano tawag doon? Lahat tayo matino. Hindi tayo makakagawa ng mga bagay na ikakapahamak natin. Kasi hindi atin to, hindi to Pilipinas. So that's it for today's video. Thank you for watching.